Formal nang inendorso ni Pangulong Aquino si Interior and Local Government Secretary Mar Roxas bilang kandidato ng Liberal Party sa pagkapangulo sa eleksyon sa susunod na taon. Pero palaisipan pa rin kung sinong makakatambal ni Roxas bilang vice-presidente. Makibalita tayo kay C J Torida.
Bakit tayo magpapaakit sa baka kung meron namang sigurado? Doon na po tayo sa siguradong itutuloy ang Daang Matuwid. Ang taong ito, walang iba kundi si Mar Roxas.
Ito ang opisyal na pag-endorso ni Pangulong Noynoy Aquino kay Interior and Local Government Secretary Mar Roxas bilang kanyang kandidato at official presidential bet ng Liberal Party sa Election twenty sixteen. Ginawa ang endorsement sa pagtitipon na tinawag nilang Gathering of Friends kaninang umaga sa Club Filipino.
Mga boss, idinudulog ko po sa inyo ngayon. Sa akin pong opinyon, ang nagpakita, nagpakita na ng gilas at ng integridad, ang hinog at handang-handang magpatuloy ng Daang Matuwid, walang iba kundi si Mar Roxas. Magandang araw po, maraming salamat po.
Naging emosyonal si Roxas sa kanyang acceptance speech.
Napakalaking karangalan ito at sumusumpa ako ngayon. Hindi ko dudumihan ang pangalan nila at lalong hindi ko dudumihan ang pangalan po ninyo. Sa pag-endorsong ito, ipinapasa mo rin ang pangarap at lakas ng bawat isa sa isang daang milyong Pilipino.
Nabanggit din ni Roxas ang kanilang mga napag-usapan ng Pangulo noong two thousand nine bago pa man ito tumakbo sa eleksyon.
Ako si Mar Roxas, tinatanggap ko ang hamon ng ating mga boss. Itutuloy, palalawakin at ipaglalaban ang daang matuwid.
Nasa limandaang tao mula sa Liberal Party at iba pang partido, civil society groups at ahensya ng gobyerno ang dumalo sa pagtitipon. Dumalo rin ang may bahay ni Roxas na si Korina Sanchez, kanyang ina at ilan pang kilalang personalidad. Bago pa man ang anunsyo, naging matunog na ang pangalan ni Roxas na magiging standard bearer ng L P. Pero wala pa rin formal na anunsyo kung sino ang magiging vice-presidente ni Roxas sa election twenty sixteen. Kabilang sa mga matunog na makakatandem niya si Batangas Governor Vilma Santos Recto, na kamakailan lang ay nakasama niya sa pamamahagi ng mga bagong police patrol jeep sa Batangas. Isa pa si Senadora Grace Poe na kinausap ni Pangulong Aquino bago pa man ang kanyang SONA. Pero dati nang nabanggit ni Poe na siya pa namang nangunguna sa mga presidential at vice presidential survey.
na may alinlangan siyang lumahok sa Liberal Party. Sa inilabas na pahayag ng senadora kanina, nagpapasalamat siya sa Pangulo dahil isinama siya nito sa mga taong tingin niyang posibleng maging pambato rin sa eleksyon. Kinilala rin ni Poe ang planong pagtakbo ni Roxas sa pagkapangulo. Kabilang din sa mga matunog na makakatandem ni Roxas sina Camarines Sur Representative Leni Robredo at Senate President Franklin Drilon na kapwa dumalo sa pagtitipon kanina.
Liwanagin ko lang po, ha, yung sigurado.
Si Davao City Mayor Rodrigo Duterte at Senador Alan Peter Cayetano. July ten pa lang, nireserba na ng Liberal Party ang makasaysayang Cory C. Aquino Kalayaan Hall sa Club Filipino mula July twenty-nine hanggang thirty-one. Doon nanumpa bilang Pangulo si dating Pangulong Cory Aquino. Doon din nag-anunsyo si Pangulong Aquino ng kanyang pagtakbo noong twenty ten. C J Torida, nagbabalita, Pilipinas!